Morning po. Pwede.
Nakaschedule na rin po ito anti-blight.
Ito.
Opo.
Oo. May ano lang po para lang alam nyo, hindi po ngayong araw na ito, yung anti-blight ng Meralco, pina-schedule na rin po namin para maayos lang po yung mga ano, kahit pa paano mabawasan yung mga wire na gulo-gulo. Oo. Sa labat ng ano natin eh. Ayusin lang. Tsaka ikakabit na lahat din sa mga tamang poste. Dati kasi yung pagkabit ng iba talagang ano-ano lang. Yung mga telco kasi yan eh. Ngayon sumusunod naman po lahat kasi yung mga luma kailangan baka dead wire na rin yung iba. Kaya patulong na lang, pa-assist na lang ng team pag nandito. Hindi ko lang alam yung exact schedule pero nakaano na po siya eh. Opo, opo. Yung ano yata, drainage na lang po dito may problema, ano? Eh, ano naman dahil LGU na naman, di ba nabili na natin. Kaya pwede na tayong gumawa.
Mayor, good morning po.
Good morning po.
Yung ano po namin kanal doon sa may ano, sa
Morning po.
Anong is Dalia?
Dalia. Opo.
Opo.
Yung galing sa ano, maano, nung maapaw na doon sa may daanan namin. Di ba, salba yung ano doon ba?
Oh, ano po kaya ang problema? Pa-check ko. Pa-check natin kung anong...
Today po, punta ng team.
O, sa may Chape.
Sige, alamin namin kung ano yung problema.
Yung po.
Check po natin. Dalia, Dalia.
Yes, sir.
Morning po.
Okay na po.
God bless din.
Salamat po. Salamat po.
Good morning po sa inyo.
Padala na ng team ngayon.
Dito lang ah. Ito daw. Si Kong po. <laughs> Si Vice Dodot po, dito na rin. <laughs> Ate! Good morning! Hello! Ilan taon ka na? 6. Oh, grade 1 na.
Opo.
Okay. Kuya.
Opo, sir.
Morning. Ingat po. Good morning. Kumusta po kayo?
Continue.
Opo.
Continue po na.
Okay lang po, okay lang po. Opo, eh, okay lang po.
Magandang umaga po.
Salamat. Opo. Hello po. Naglalaba po kayo? <laughs> Sensya na, naistorbo namin kayo ha. Nanay. Hello po. Kamusta? Hello, hello. Oh, may pulis pala kayong kasama. Ano ba? Graduation niyo? Anong school ka? Kalawaan Elementary. <laughs> Sige.
Morning po. Good morning. Good morning po. Kamusta kayo? Sige, sige. Thank you po. Nanay. Kamusta po kayo? Po.
Morning po. Nasa PSA po, nagmamapping po kami for census.
Anong dala-dala mo? Ah, okay, okay. For census na. Kailan ba mag
Nag-start na po kami, sir, nakakalahati na po kami.
Dito? Oh, okay.
Per EA.
Magko-coordinate naman kayo sa barangay, ano?
Opo.
Sige po.
Thank you po.
Good morning po! Morning, ate. Kamusta po dito? Kamusta po kayo? Kuya. Ano po? Ay! Oh, sige po. Sa kanya na lang. Ay, hindi, kay ate lang. <laughs> Okay.
Okay po.
Salamat. Anong pinapanood natin? Oo nga, nakita ko yung trailer. Maganda? Nakakaiyak. Sige po. Si Joel Torre yan, ano? Morning po. Morning po. Kamusta, sir? Okay lang. Sige po.
Hindi na.
Ito yung mga bagong ano, asphalt nyo.
Kaya mauli ka, hindi rin na. Hindi rin na.
Ay, morning po.
Ano yan na?
Nagpatching-patching lang po kami, ha.
Sige na la.
Yeah. Good morning, Nay. Salamat po.
Oh, saan na? Wala na, nag-end na.
Asphalting lang tayo ng konti.
Hindi ka nagpa-picture. Picture.
Kaya, ingat po.
Break na.
Morning. Po ako dito. Ay, kuya, kumusta po?
Palad mo eh.
Sige po.
Nawawala kita natin yung idinudulo ng mga problema
Yung ano natin,
Ganito kay
Yes, sir.
Mayor niya yung mga Ng Sampaguita Street.
Meron na po yan.
Tinugunan agad ni Mayor
Walo project natin dito sa ongoing.
Walo.
Sa ayos.
Kalawaan.
Ano nila talaga yung street. Kasi yun ang nagpupupo talaga.
Yan natin sa vet, baka pwede
Crossing.
Mag-operate, di ba? Kahit ano, para lang makuha yung mga ano.
Meron kasi nag-aalaga ng aso pero
Yes, sir. Ay, ibang ano yan.
meron naman
Ay, kuya, pasok na.
Aso pero makawala lang.
Oo.
Meron naman nag-aalaga ng aso pero
Di ba
meron naman ayaw mag-alaga ng aso.
Oo.
Labas mo ng bahay. Wala kang alagang aso pero may tae ka dyan.
Pero pag stray dog naman, pwede kunin na, di ba? Siguro pag ano, para maano mo lang, susulat lang kahit diretso mo, di ba?
Walang talaga action
O, kahit once ano lang, mahuli lang, di ba? Isang operation lang.
Kasi bawal naman pumatay eh.
Opo, opo.
Oh, huli lang naman.
Hindi talaga pwede patayin.
Oo. May impounding naman eh. Sige po, kuya.
Okay, thank you po.
Salamat po. Salamat po.
Ay! Oh!
Gloria. Ay, kamusta?
Kamusta, pre?
Opo, opo. Pa? Ganun po? Oo. Oo. Sabihin mo kay Aljo, paano? Pa-check natin. Sige po. Salamat po. Good morning po. Kumusta po kayo? Opo. Salamat po. Good morning, ate. Kamusta? Sige lang. <laughs> Thank you. Yeah. Ay, ay. Morning po. Ay, po, sir.
Late ka ata ako eh.
Good morning po. Morning po.
Anong balak mo? Mayor pala eh. Anong balak mo?
Good morning.
Sabihin mo na para makasabay ako.
Kamusta po kayo?
Doon lang sa ano, sa Nag-end live.
Okay lang po.
Wala.
Sige po. Sige po.
Mamaya wala. Pero di pa sure. Negative daw sila.
Ayos, thank you.
Sabi ni Efren.
Ate, good morning. Kamusta?
Okay naman po.
Sige po.
Magandang umaga po sa inyo.
Opo.
Okay, ate.
Okay. Salamat. God bless din po, kuya. Thank you po. Ate, anak niyo po? Apo na. Ah. Hello. <laughs> Saan pasok? Sige. Thank you. Yeah. Ate, kamusta po?
Eskinita na ito ay nandyan yung engineering team at inumpisahan na nga yung pagbibintura ng mga pader at yung mga drainage naman ay kanila na nga binubuksan at tinatanggal na
Kuya, kamusta po? Good morning! Ano pong balita sa inyo? Po, okay lang po kayo dyan, ay? Po, salamat. Yeah.
Pa-picture tayo kay
Ah, sige po.
Mayor Vico Sotto ay tuloy-tuloy natin
Tingnan niyo sa kanan niya.
Okay.
Salamat. Thank you, thank you. Ate. Good morning, good morning. <laughs> Good morning. Okay lang kayo?
Nakasama ito sa painting section yung mga pader dito ay
Oh, SB3 ready. <laughs> Sir, kamusta po?
Ayan si tatay at nalibre na nga yung pintura ng bahay niya, no?
Opo, nag-ano rin kayo.
Yung harap ng bahay niya, kaya pininturahan na
Nagpintura din kayo. Opo, sayang.
Maganda ng bahay ko.
<laughs>
Pwede nang ibenta ng mataas-taas.
Naku. <laughs> Tagal na ba kayo dito? Ilang ano na? Ah, 40 years na.
Maraming
Oo, eh di nyo na ibebenta. <laughs> Sige. Salamat tayo. Ay, Luigi. Ayun po, opo, opo.
gumanda na tuloy.
Yung area ba na ito, tapos na yung sa survey natin? Hindi pa po, yung sa inyo, hindi pa po. Hindi pa po. Para ano, mas mabilis na nating ma-award sa ano. Patapos na naman, sa 90% na po tayo.
Gano'n ko, Mayor?
Eh, kayo po bahala. Tsaka na natin pag-usapan. Tagal pa yun. <laughs>
Ayan, nakikita natin talaga yun na pakikipagpalad ni Mayor Vico Sotto sa mga taga rito sa barangay Kalawaan.
Kamusta po kayo? Okay lang po. <laughs> Naglalaba po? Naghuhugas.
Hindi yun, naghugas akong kamay kasi dumating kami.
Oo.
Labas ko.
<laughs> Okay lang po yan.
Wag na!
<laughs>
Gumanda ng bahay ko.
Ito yung drainage nga dito, no?
Po.
Yung mga bara kaya tinatanggal na ng engineering team at yung cover ng drainage.